Magandang hapon mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Yun, at ngayong araw na to, ang content natin nga pala ay tungkol sa mga kalapating nalilipasan ng gutom. O late na magpatuka mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. So eto mga kaibon, at ngayon pa lang tayo magpapatuka. Time check mga kaibon, ayan o. Bali alas 3:01 na ng hapon. So ayan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, ganito yung mga kalapate na nalilipasan ng gutom, no. Kaya yung mga kalapate natin, huwag natin palilipasan ng gutom. Ito, ayan o. Parang ano sila, one day one eat na nga lang, eh nalipasan pa sila ng gutom. Kasi dapat ang natural na patuka ko sa kanila eh alas 10 or alas 11, yan o. Parang ano sila, yung nangangayayat sila. Yan o. Naipas yung kanilang katawan, yan o. At saka talagang gutom na gutom. At ganito rin dito to mga kaibon, no. Tingnan nyo. Yan o. Bali, kararating ko lang. Bali, alas 3 na, no. At ngayon ko pa lang sila patutukain. Ayan, yung tsura ng mga kalapate pag nagugutom, yung parang takaw na takaw sa pagkain. Kulang sila sa patuka at saka sa tubig. Yan o. Yung ina kayo, tingnan nyo. Ganyan mga kaibon. Kasi natural ko talagang patuka sa kanila alas 10. At naawa ko sa kanila dahil nga ngayon ko lang sila mapapatuka. Ngayong oras na to, alas 3. Bali mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, yan o. At itong mga flyer ko, nakakaawa. Dahil na ano sila, tawag nito, late na silang mapatuka. Kaya gutom na gutom na sila. Wala na sa oras. Kaya mga kaibon, payo ko sa inyo, huwag niyong palilipasan ng gutom para yung kalapati natin hindi sila mapasma. Di bali tayo mapasma sa gutom, wag lang yung kalapati, no? Joke lang. At kailangan talaga alagaan natin sila. At ngayon, bigyan na natin ng patuka para masubuan naman. Oh, kawawa yung mga ina kayo. Ano, sila-sila na lang yung nag-aanuan eh. Parang susubo, parang magsusubuan sa sarili nila yan, oh. Ayan mga kaibon. Gutom na gutom yung aking mga YB. Ito pa oh. Ito, napatuka ko na to, pero yan oh. Gutom pa rin.
Mga ilang araw lang ito, ililipat ko na to mga kaibon dito sa low flyer ko. May angat pa. So, hindi ko na sila paliliparin at patutukain ko na lang. Painungin na natin mga kaibon. Kawawa naman. Naipit pa. Ay, naku. Ay, mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, kawawa naman. At late na natin napatuka. Kaya mga kaibon, payo ko sa inyo, huwag niyong ililate ang patuka ng kalapate nyo. Malamang sa malamang tong mga ibon na to, dahil nalipasan ng gutom, eh mag-iba ang kondisyon nito. Yan o. Tingnan nyo, tumutuka na yan pero nagpapasubo pa. Gawa ng kulang pa yung kinain nila eh. Dahil sa lipas ng gutom. Dito naman sa kabila. Bababa na yung inakay oh. Sobrang gutom. Bumaba na. Sa sobrang gutom mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, eh talagang nagpupursige yung mga inakay. Yan oh. Grabe na, nalipasan sila. Alas 3 na, napatuka. Nalipasan yung mga kalapati ko ng gutom. Eh, kararating ko lang mga kaibon eh. Yan oh, kawawa naman yung mga inakay. Bali, ngayon palang nasubuan. Kulang na kulang sa tubig at patuka yung katawan nila. Sana hindi mabigla. Wala kasi akong mautusan na magpapatuka. Kundi ako lang. Kaya kailangan pag alis ko dapat nakatuka na sila. Kaso hindi ko na nga napatuka kanina. Ngayon lang.
Pero mamayang hapon o mga alas 5 patutukain ko rin uli yan. Kawawa naman, oh. Pati dito sa taas, oh. Yan, oh. Yan, oh. Puno-puno na yung kanilang butchi. Punong-puno na yung kanilang butchi. Susubo pa lang. Ayan, oh. Siyempre mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, magbabago yung kondisyon ng mga kalapati natin pag nalipasan ng gutom. Kaya dapat huwag palilipasan ng gutom. So yun, naghanap pa ng patuka yung magulang, bigyan uli natin. Para sila naman, meron laman yung kanilang butsi. Importante yan. Yan, para yung sila naman mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, eh, mabusog din. Kasi unang kinain nila, pinasa nila doon, no? Sa inakay. Kawawa naman yung kalapati ko. Nalipasan ng gutom, alas 3 na, napatuka.
At yun mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, oh, medyo nanahimik na yung mga inakay ko. Kasi nga nakakain na o nasubuan na ng kanilang magulang. Oh. At saka mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, yung katawan nila, yan, oh, biglang lumobo. Oh, lumobo. Kanina impis sila, payat eh. Oh, payat, gutom pa oh. Pero yun nga, pinatuka pa natin yung kanilang magulang para masubuan pa uli. Oh. Kanina, tuyot na tong kalapati na to mga inakay eh. Nung nasubuan sila ng patuka at saka tubig, ayun, at lumobo uli sila yan. Oh. Kaya payo ko mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, huwag niyong palilipasan ng gutom yung inyong mga inakay para hindi nangayayat. Yan. Grabe oh. Ayun isa na, ano na, bumaba na. At dito rin naman sa baba, lagyan na natin ng tubig. Yan. At syempre mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, dito naman sa kabila, yung patutukain natin. Ano? Grabe oh. Ganyan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, kapag nalilipasan ng gutom yung ating kalapati. Sobra nilang takaw na takaw. Yan oh. Nakakagulo sila.
Grabe, kagulo ba? Hindi. Oh. Gutom na gutom. Tuliro sila, tuliro. Tuliro. Sobrang gutom. Tuliro sila. Ayusin na natin yung kanilang tubigan. Grabe, nagkakagulo. Sobrang gutom. Tingnan niyo mga kaibon. Gutom pa sila. Lagyan pa natin. Ito naman yung tubigan nila.
At puntahan uli natin yung inakay. Yan, at lagyan uli natin ng tubig yung inakay. Ito yung inakay mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Yan. Yan. Bali, naibsan na yung gutom nila. Bali, dalawang beses ko na itong nalagyan ng patuka, ubos pa rin. Kuha pa tayo para lagyan natin. Ang isang dakot yan. At ganun dito sa kabila, oh, mga kaibon. Yan, oh, yung inakay. Oh. Tingnan nyo. Kanina, impis na impis yan, oh. Pero ngayon, biglang lobo. Kasi nasubuan na nga. Pero lagyan pa rin natin ng patuka. Para kung sakaling gusto pa nilang magsubo, eh, masubuan. Lalagyan po natin yan ng singsing ng pang SDR. Panlaban ng kotse itong dalawang to. Yan. Bali ang mga kapatid nito, mga kaibon, mga kay Stanley Boy, ay last loading eh, Palo Leyte. At yung isa naman eh, pang MacArthur. Yan. Nailod natin yan mga kaibon. Hindi nga lang tayo sinuwerte ah. Pero darating din yung swerte. Yun nga lang, ngayong araw na to, eh, nalipasan sila ng gutom. Kaya bawas swerte yun mga kaibon, mga kay Stanley Boy. Pero sana ma-recover pa natin sila yung araw na ito na hindi natin napatuka ng maaga-aga. Kaya kailangan maibsan yung gutom talaga nila. Ito rin, oh. Ay, mga kaibon, oh. Okay na sila, hindi na sila kagaya kanina na dry na dry. Oh, hindi na nila tinuka yung ano nila, oh. Patuka, ibig sabihin, okay na yan. Lalagyan na lang natin uli ng tubig. Pupunuin natin. Sigurado yan, mag-ano ng tubig yan mamaya maghahanap. Kasi Yung patukang natuka nila, sisipsip ng tubig yan eh. Kaya mauhaw pa rin yan. Ganon din dito mga kaibon. Lagyan din natin ng tubig. Ayan oh. Siyempre kailangan yan. Tingnan nyo, uminom pa, di ba? Nagsusubo uli yan. At yun dito, painumin din natin. Di pa tuminom eh. Naghahanap pa dito mga kaibon, mga ka-Stanley Boy ng patuka. Bigyan pa natin. Yun doon, okay na sila eh. May tira na eh. Ibig sabihin, solve na. Dito naman. Yun mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, at napatuka na natin yung mga kalapati natin. Bali, alas 3 ko na sila napatuka mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Pero sana sa mga pansier na kagaya ko, payo ko lang wag niyong palipasan ng gutom yung inyong mga kalapati. Siguraduhin nyo na bago kayo umalis, mapatukan nyo muna. Ako kasi hindi ko namalayan na ang akala ko napatuka ko na, yung pala hindi pa. Meron akong lapse sa pag-alaga ko ng kalapati. So, ganun ang mangyayari sa ibon natin. Magkakagulo sila kapag nalipasan ng gutom. So, yun mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, hanggang dito na lang yung aking munting video. At ang payo ko, huwag niyong palipasan ng gutom ang mga alaga niyong mga ibon para hindi sila maging malnourished o magkaroon ng sakit. Dapat nasa oras at tama ang pagpapatuka. So, yun mga kaibon, hanggang dito lang. At kung di ka pa nakasubscribe sa YouTube channel ko mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, at like na lang at pa-share at subscribe na ng aking YouTube channel. Bye-bye.